Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay na YouTuber sa lahat ng YouTube. Ako si <clears throat> Kabibig. Maglebak-lebak na tayo with evidence. Ano naman ito mga kabibig? Galit na galit na si Attorney Harry Roque. Ito na ba ang panahon kung saan yung mga sangkot sa ninety billion PhilHealth malversation ay makukulong? Kasi ipakukulong ni Attorney Harry Roque. Kahit ito na ang kanyang huling gagawin sa kanyang buhay para lang talaga maipaglaban niya ang mga empleyadong katulad natin na parang niloloko lang ng ating gobyerno. Nako, alam nyo ba kung magkano na ang nakuha? thirty billion. Una yung twenty billion na transfer na. Meron pang pangalawa, ten billion na transfer na. Ngayon, only Harry Roque stand up for us. Only Harry Roque speak for us. Kasi tayo eh, puro lang tayo ngaw-ngaw kasi hindi naman natin, uh, wala naman tayong ka-power-power. Pero mapasalamat tayo kasi may isang Harry Roque na talagang tatayo para sa akin. Ang tanong, kasali ba si B B M makakasuhan ni Harry Roque? Makukulong ba si B B M? Well, anim na taon naman siya maging presidente. Kung anim na taon, baka ito ang kanyang rason kung bakit siya ma-impeach. Heto mga kabibig ha, ang video ni Harry Roque na gigil na gigil at parang gusto niya sampalin yung mga trolls. Na hoy, kayong mga trolls ha, yung pamilya niyo, yung kapatid mo, yung asawa mo, nagtatrabaho yan, empleyado yan, nagbabayad ng PhilHealth, pero ikaw tangang-tanga, di ba? O, binabash mo pa sa Attorney Harry Roque, pinagtatawanan mo pa sa Attorney Harry Roque, akala mo hindi ito gawin Attorney Harry Roque, maghintay ka lang. So ito mga kabibig, oh, ito yung video ni Attorney Harry Roque. Pakinggan po natin mga kabibig. Hindi masyadong clear ang video natin. So, not, let's see. Ito na mga kabibig, ang video ni Attorney Harry Roque kung saan kanyang sinabi na, nako, ito na. Let's begin, Attorney Harry Roque.
Magkikita po tayo sa korte at sisiguraduhin ko lahat kayong responsable dito sa malversation ng ninety billion. Pakukulong ko kayo kung yan ang huling gagawin ko sa aking buhay sa mundong ito. Pero hindi po ako papayag na lulustayin niyo ang nakalaan para sa mahirap ng mga Pilipino. Tumawag po kayo, PhilHealth dito, kung sinasabi niyo ako'y nagsisinungaling.
Sabihin niyo mali ako. At sabihin niyo kung ano yung more noble causes. At sabihin niyo walang linalabag na batas. Bukas po ang aming linya in the interest of fairness.
Correct.
Magkikita po tayo sa korte at sisiguraduhin ko lahat kayong responsable dito sa malversation ng ninety billion. Pakukulong ko kayo kung yan ang huling gagawin ko sa aking buhay sa mundong ito.
There you go, mga kabibig. Ipakukulong ni Attorney Harry Roque. Ito naman ang mga komento ng ating mga netizen. <clears throat> Kaya pala, hirap na hirap na ang mga Pilipino, kahit may mga trabaho, hirap pa rin dahil sa mga nasa pwestong kinukurap ang pera ng taong bayan. Sige, Attorney Harry Roque, kampi, kampi mo ang Diyos at ang mga taong bayan. Go, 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 Attorney Harry Roque, kasuhan mo sila. Correct. Laban bayan sa mga kurakot. Mga gunggong, lumaki ang kontribusyon namin sa PhilHealth. Halos pantay na sa S S S. Tapos, pag hindi mahulugan ng three times, ay mawawala na parang bula. Talagang walang klarong at talagang mga demonyo, mga, mga gahaman ito. Hmm. Delikado yan kasi marami ng probe yan. Baka mga mag-iyakan naman daw ang mga, ang mga ano, supporters ni Harry Roque. Dapat lang managot sila. Managot na ang dapat managot. Kaya sana mahatulan na ang mga taong sangkot sa PhilHealth malversation. Umpisahan mo na, Attorney Harry Roque, at hindi ka nag-iisa. Oh, yan mga kabibig ha. Kung talagang meron kang ebidensya, Harry Roque, dalhin mo sa korte. Huwag purong nyaw-nyaw ka sa social media. Baka atakihin ka, abutin mo, Miss Roque. Anong atakihin? Bu- Sir, itong komento mo ha, parang wala kang kapatid, wala kang kamag-anak, wala kang asawa, o di kaya ikaw, hindi ka ba nagbabayad ng PhilHealth? So okay lang sa'yo tumaas ang payment ng PhilHealth natin. Wala kang problema. So wala kang problema itong ninety billion ay kukunin, kukunin ng ating gobyerno. At alam nyo ba mga kabibig, kung saan napunta ang ninety billion? Ah, ito pala ay PhilHealth ninety billion. May mga pasabog ngayon ang PhilHealth ninety billion. Oy. Oo mga kabibig. As in, masyashock ka lang. Oo. Talagang, ay ito na pala ang nangyari. Ilan na ba ang nakuhang pera ng PhilHealth? Nako mga kabibig. Palerky, may nakita akong video kung saan diniscuss, diniscuss talaga ni ano, Cielo, yes mga kabibig, ni Cielo kung magkano na ba ang nakuha sa PhilHealth. Nung una, ang ang unang pag-transfer is twenty, uh, twenty billion. Mm. twenty billion na ang na-transfer. Ngayon, nasundan ng, na magkano ba nasunod? Nasunod?
Hmm. Nasundan na ng ten billion. So eto ha.
Itong budget ng PhilHealth
eight percent.
Ah, ito na ha. May pamanood akong video sa inyo.
na thirty billion na po ang nakukuha ha, out of the eighty-nine point nine billion ay para makalikha daw ng trabaho at palaguin ang G D P natin.
Ibig sabihin, mas madaling makamit natin yung six percent growth rate o di kaya six point five percent growth rate sa taong ito. At dagdag pa dyan, makakalikha ng mahigit anim na libo, anim na daang libong trabaho.
Alam niyo po, wag na tayong maglokohan. Alam niyo yung tunay na dahilan kung bakit kailangan ng pera ng gobyerno. Ito po ha, after mag-bicameral meeting for the twenty twenty-four budget, yung budget ng House of Representatives biglang lumaki at dinagdagan by twelve point five billion pesos.
Oh.
At ang may hawak ng pondo ng House of Representatives, walang iba kundi si Congresswoman Yedda, ang chair ng Committee of
Oh. Si Yedda pala ang asawa ni Romualdez ang may hawak sa ano, sa budget sa House of Representatives. Oh, there you go ha. There you go. Sino ang may hawak ng budget sa House of Representatives? Sino ang may hawak? Sino ang may may control sa budget of Representative? Si Yedda, asawa ni ha, ni ano ni Romualdez. Naku, kaya pala. Gets yun na, di ba? Mm. <clears throat> Ito pa, continue po.
Misis ni Speaker Romualdez. Ang Senate, pagkatapos mag-bicameral for twenty twenty-four budget, lumaki po ang budget nila by two point one billion pesos.
Wow.
Ano pa yung mga budget na pinalaki nila? Ito din, yung D P W H, pinalaki nila by one hundred seventy-five point six eight billion pesos.
Mm. Flood control project. Ah, gra-
So bakit kailangan natin ng pera? Kasi pinalaki nyo ng pinalaki yung budget for flood control, for your pork barrel, for the House of Representatives, for D P W H, for the Senate. So ngayon, wala kayong pangpondo doon sa mga mas importanteng infrastructure project.
<coughs>
Wala kayong pangpondo para doon sa compensation ng mga ating healthcare workers. At sasabihin nyo, para to sa G D P at para lumikha ng trabaho.
Mm.
Huwag po tayong maglokohan, Secretary Recto. Alam nyo yung dahilan kung bakit kailangan ng pera ng gobyerno. Ang tawag po dyan, fiscal mismanagement. Responsibilidad nyo po yan bilang Secretary of Finance, si Secretary Mina bilang Secretary ng D B M na dapat hindi hinahayaang magkaganyan. Pero pinalaki yun ang pinalaki yung budget. Wala naman palang pondo. Ngayon kinukuha nyo yung PhilHealth Fund na dapat sana ay tutustos sa mga pangangailangan ng taong bayan.
Correct.
Ano ba naman yan? Huwag tayong maglokohan.
There you go. So ngayon, tanga pa rin ba si Attorney Harry Roque? Marami na nagsalita, oh, na ginagawa tayong loko-loko. Ginawa tayo ano, ginawa tayong ano mga kabibig, tanga ng gobyernong ito. So kailan tayo ano, kailan tayo magising sa katotohanan? 'Di ba? Oh, sino dito ang napahiya kay Attorney Harry Roque?
Sino dito ang nakalunok ng laway? Kasi parang sinampal ng tatlong beses, sampung beses, or ten billion beses sa kahihiyan na puro kayo bash kay Attorney Harry Roque. Pero meron talagang totoong sinabi sa Attorney Harry Roque na niloloko tayo ng gobyernong ito. Sana, no, Attorney Harry Roque, kung mapanood mo ba ang video ito, sana do the first move. Kasuhan mo na ang mga sangkot sa ninety billion PhilHealth malversation. Malay mo, maraming susuporta sa'yo. Lalo na kami, kaming maliliit na mga empleyado na every month nagbabayad ng PhilHealth contribution, na every month kinakaltasan ng so, uh, tumaas, tumaas yung PhilHealth contribution ngayon. Pero ano ba nakuha namin? Sakto lang ba? Kulang ba? Or talagang sabihin natin, para yatang nasisisi ako kung bakit pa ako nagpamembro ng PhilHealth. Eh ganito lang pala ang makukuha ko. Oh, there you go, mga kabibig. So ano ang iyong komento tungkol dito? Maniniwala ba kayo na kakasuhan ni Attorney Harry Roque ang mga sangkot sa ninety billion PhilHealth malversation? Ang tanong, sino-sino kaya ang mga sangkot nito? Sangkot nga ba si Pangulong Bongbong Marcos? Kung sangkot si Pangulong Bongbong Marcos, makukulong ba siya? Ito na ba ang first step para sa kanyang impeachment? Meron kayang impeachment na mangyayari? Eh, alam mo naman kabibig, tatahimik talaga ang Congress kasi hawak ni Yedda yung budget nila. So kung hawak ni Yedda ang budget sa mga kongresista, eh talagang magiging sipsip ang mga kongresista. Kaya pala kabibig, yung Senate hear, ah, budget hearing ni V P Sara. Si V P Sara yata ang talang tinatarget nila. May script daw. O, di ba mga kabibig? So yan lang po mga kabibig ang ating Ladies Lebak-Lebak for today. Don't forget to like, subscribe, and share this video. And shout out po sa ating mga O F W na parating sumusuporta sa akin. Salamat po talaga at hindi po ninyo ako iniwan at lumalaki ng lumalaki ang ating PhilHealth contribution, este, ang ating YouTube channel. <laughs> Di ba? From twenty billion naging plus ten billion, ay hindi pala tama. From ano, from ten thousand hanggang ngayon sixty-five na ba tayo? Ilan na ba ang ating subscribers dito? Ayun, oh, kinikilig ako sa mga subscribers. Ha? Ilan na ba tayo? Tayo ay mga sixty-five thousand. Oh, in fairness, nakaabot tayo ng sixty-five. Paabutin natin one hundred thousand. Okay. Bye everyone. Salamat, salamat po. And don't forget to like, subscribe, comment below, share this video. Tingnan natin kung sinong nasupalpal ni Attorney Harry Roque. Bye everyone. See you next time.